Yeah, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung exact location dito sa Bocaue. Pag manggagaling kayo ng Marilao, dito tayo sa may pagbaba ng flyover mga kamaster. Ito yung gawa ng kubo. Ito po sinasabi sa inyo, Dr. Yanga College. Ayan. Ayan, katabi lang po nila yung tiyangge ng mga hayop dito sa pagbaba ng bakanteng lote. Ayan po mga kamaster. Dito lang po sa may P. Lazaro Street. Ayan. Yan, second Bocaue. Diyan po sa ibaba, makikita na po natin mga ayo po. Oh. Shout out mo na. Thank you. Kaya mga kamaster. Papakita ko sa inyo yung mga kaganapan niya dito sa Bocaue. Mga hayop na makikita sa Bocaue. Napakarami mga aso tsaka pusa yan. May mga kamaster. Ito, may nakita tayo mga kakaibang ibon, no? Mga gold yan, no? Ang ganda ibon, no? May mga gold yan, no? Yeah. Meron din kuwan, no? Kakatil, no?
Babae yan. Babae rin yan. Mabait isa.
Ayan, mga kakatil.
Ano lang po ito, double coat.
Ayan, mga lovebird, oh.
Short hair po yan na mahaba.
Ito, white tsaka yellow, ayan.
Pau, pasuyo nga po nung isa.
Napakagandang gold yan mga kamaster. Ayan. Tuloy pa natin loob, ah. Ayan, napakarami mga gandang. Ayan. Ang mga ibon, no? May mga kaganapan niya dito sa Bocaue, Bulacan, no? Nakaputik, oh. Mula kasi kagabi rito. Ayan, mga kamaster. Ayan. May mga iba't ibang hayop na makikita rito sa Bocaue. Ayan po, mga